Kilalanin natin si Ernest Shackleton at tunghayan natin ang preparasyon ng ekspedisyon sa Antarktika. Masasabing beterano sa pananaliksik at paglalakbay sa Antarktika si Ernest Shackleton. Tubo ito ng lahing galing Irlandesa o Ireland. Naipanganak ito sa lugar na KILKEA, County Kildare, noong ika-15 ng Pebrero, MIL OTSO SETENTA'Y KUWATRO (1874). Lumisan silang kamag-anakan mula Irlandesa papuntang Inglatera noong si Ernest ay 10 taong gulang. Noong siya'y nagbinata, siya'y nanilbihan sa Armada ng Britanya. Unang napunta ito sa Antarktika noong MIL NUEBE SIYENTOS DOS (1902) na kasama sa grupo na pinamunuan ni Robert Scott doon sa ekspedisyon na kinilalang Pagtutuklas o Discovery. Pangsambayanang Ekspedisyon ng Britanya sa Antarktiko o British National Antarctic Expedition ang opisyal na pamagat noon ng kanilang ekspedisyon. Naisaganap itong ekspedisyong ito na pangsiyensa upang saliksikin nila ang aspeto ng biyolohiya o biology ng Antarktika. Ang biyolohiya ay aspeto tungkol sa likas na katangian ng mga nilikhang hayop o halaman na katutubo at nabubuhay doon. Mag-oobserba rin sila tungkol sa pagbago-bago ng klima at atmosfera doon, gayon din na papag-aralan nila ang tungkol sa nasasakupang magneto ng South Pole. Papag-aralan din nila ang heograpiya o katangian ng atmosfera at pisikal na katangian ng kontinente. Marami ang kanilang natuklasang bagong lugar na sila ang naglagay sa mga ito sa mapa. At isa pang naipasyang isasagawa nila noon hanggat maaari ay ang aabutin nilang puntahan ang South Pole. Ang ekspedisyon na iyon ay sadyang napakahalaga noon sa kasaysayan ng panahon dahil tiyempo noon ng pagkakatuklas ng Britanya sa Antarktika. Naatasan si Ernest sa posisyon na pangatlong opisyal o third officer at siya noon ang katiwala at tagapag-ingat sa kanilang mga baon at probisyon. Naipaganap sa kanya ang tungkulin na pag-aayos sa mga pangangailangang panglibangan. Isa si Ernest sa tatlong pinakaunang nakarating sa puntong pinakamalapit sa South Pole na sa mga panahon na iyon ay hindi pa naabot na pinuntahan ng tao. Kasama niya noon si Robert Falcon Scott na kanilang pinuno at si Edward Adrian Wilson na pangalawang surhano. Pagdating nila sa kanilang narating na pinakamalayong punto, ipinasya ni Scott na babalik na sila sa bapor na Discovery na siya ring ginawa nilang kampo noon. Nagkasakit noon ng malubhang scurvy si Ernest noong siya'y bumalik. Sa kabila ng kanyang pagtanggi, pinauwi siya ni Scott doon sa dumating noon na bapor na Morning o umaga. Ang bapor na ito noon ang dumating na naghatid ng karagdagang baon ng bapor na Discovery.
Pumunta na naman si Ernest sa Antarctica noong 1907, 1907, at sa pagkakataong ito na pangalawa niyang pagpunta, siya na ang namuno ng ekspedisyon. Pinangalanan nila ng Nimrod ang pangalawa niyang ekspedisyon na ito at ito ang unang ekspedisyon na pinamunuan niya. Maliban sa pananaliksik at pagtutuklas na isasaganap nila sa Nimrod, pakay din nila ang makarating sa timog na punto o South Pole. Sa pagkakataong ito, nakarating sila sa punto na mahigit kumulang na 97 milya na lamang ang layo nito mula sa South Pole. Dito sa puntong narating nila na ito, ipinasya ni Ernest na kailangan na nilang bumalik bagamat abot kamay na lamang ang kanilang pakay. Ang dahilan ay, alam ni Ernest na ang kanilang natitirang baon at probisyon ay magkakasya na lamang para maiparating sila sa pakay nilang punto. Subalit, mawawalan na sila ng ikabubuhay na probisyon sa pagbabalik nila. Sa pagkabigo nilang makarating sa kanilang pakay na punto, sumulat si Ernest sa kanyang asawa noon at nagpaliwanag siya. Ang sabi niya, "Inisip ko, mahal ko, na mas gugustuhin mo ang buhay na asno kaysa patay na leon." Nagsuma total noon sa 1,700 milya ang kalayo ng kanilang tinahak na hiyelo sa kanilang ekspedisyon na Nimrod. Noong taong 1914, 1914, ito ang pagpursige ni Ernest na isaganap ang pangalawang ekspedisyon na pamunuan niya sa Antarctica. Napabago na ang kanyang pakay sa pagkakataong ito. Ang layunin na niya ay isagawa ang kauna-unahang pagtawid sa kontinente mula sa isang dulo papunta sa kabila. Narating na noon ng tao ang norteng dulo ng daigdig o North Pole. Isinaganap na noon nito ni Frederick Cook noong 1908, 1908 at Robert Peary noong 1909, 1909. Narating na rin ng tao ang pinakatimog na dulo ng lupa, ang South Pole. Nangyari ito noong 1911, 1911. Naunahan silang lahat ni Roald Amundsen, isang Norwego na siyang kauna-unahang taong nakarating sa South Pole. Naisagawa niya ito sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang grupo ng padulas at mga katulong na aso. Subalit, wala pa ni sinuman na nakagawa ng pagtawid sa ibabaw ng Antarctica. Si Ernest mismo ang nang-ayos sa plano ng ekspedisyon na ito at siya ang pumili sa mga taong kinakailangan dito. Namili siya ng mga marinero at siyentipiko at hinati niya ang mga ito ng dalawang grupo.
Ang dalawang grupong ito ang nambuo sa mga naatasan sa kanya-kanyang gagampanang tungkulin sa ekspedisyon na ito. Isang grupo ang naatasang mapapunta sa bapor na Endurance. Ang isang grupo ay naatasan para sa bapor na Aurora. Iyong grupo na napunta sa bapor na Endurance ay pinamunuan ni Ernest at sila ang magsasagawa ng pagtatawid sa kontinente ng Antarctica. Naitakda noon sa plano na magsisimula sila sa pagtawid mula sa tabing gilid ng dagat na Vahsel Bay na bahagi ng kontinente at tatawid sila patungo sa kabilang dulo na tabing gilid ng dagat na Ross Sea. Iyong ikalawang grupo na tinawag na Partido Ross ay siyang napapunta sa bapor na Aurora at sila ang gaganap na suporta sa partido sa Endurance. Pinamunuan ito ni Aeneas Mackintosh at sila ang magdadala sa kabilang dulo ng mga baon at probisyon ng mga taong tatawid sa kontinente na magmumula sa Endurance. Sa probisyong iyon, na gagamitin ng partido ng Endurance sa kabilang bahagi ng kontinente. Ang mga tao sa Partido Ross ang may panungkulang magdala ng mga probisyon sa mga pwesto na naitakdang pagtatayuan din ng mga kampo na istasyon sa madadaanan ng mga tatawid na partido ng Endurance para ito ang kanilang paghihintuan sa kanilang pangumpleto ng pagtawid. Lumuwas ang Partido Ross o minsan ay tinatawag silang Partido Aurora na dala na ang mga probisyon sa bapor na Aurora mula sa New Zealand para tutuloy na silang papuntang Ross Sea sa Antarctica. Sa kabilang dako, lumuwas na rin ang Partido Endurance mula sa Inglaterra. Dahil sa may kanya-kanya silang naitakda na magkaibang gagampanan, hiwalay silang naglayag at magkaiba ang kanilang pinagluwasan. Polaris ang naunang pangalan ng bapor ni Ernest, subalit pinalitan niya ito ng Endurance, at kung isasalin ito, ang pagkakasalinan ay katatagan o pagkamapagtiis. Hinango niya ito sa kasabihan ng kanilang kamag-anakan na ang orihinal na Latin ay Fortitude Vincimus. Sa Ingles, ito ay By Endurance We Conquer at maisasalin sa Tagalog na sa katatagan tayo magwawagi o sa pagiging matatag tayo mananagumpay. Batay sa kanyang mga karanasan, marami na noong naigawad kay Ernest na parangal. Kabilang sa naigawad sa kanya ang titulo ng nobilidad, ang Benedictio Militis. Nangyari ito noong ipinarangal sa kanya ng monarkiya ng Britanya ang ranggo na kabalyero noong 1909, 1909, sa isang seremonya ng investidura. Ang titulong ito ay naigawad bilang pangilala at parangal sa kanyang kaisasagawa lamang noon na ekspedisyon sa bapor na Nimrod.
Sa panukala noon ni Ernest, ang ekspedisyon noon na pagtawid sa Antarctica noong 1914, 1914 ay siya na noon ang pangwakas sa mga dakilang ekspedisyon ng pananaliksik at pagtutuklas sa Antarctica. Kung kaya, ang pinili niyang ipinangalan dito ay Imperial Transantarctic Expedition. Taong 1914, 1914, at masigasig na naghanda ang bapor na Endurance. Binuo ng 28 ang mga miyembro ng grupo sa Endurance. Kalahati ang bilang na ito sa pinili ni Shackleton na mga miyembro mula sa mahigit kumulang na 5,000 na mga aplikante na gustong sumama sa ekspedisyon. Ang isang kalahati sa pinili niya ay napunta sa bapor na Aurora. Bago ng kanyang pagpili ng kanyang mga makakasamang tao, nagpalathala si Shackleton ng patalastas. Tungkol ito sa pangangailangan niya ng mga taong magboboluntaryo sa ekspedisyon. Naglaman iyong palathala ng pangangailangan ng tao ng kailangan ang mga lalaking matapang at matibay na magsilbi sa mapanganib na ekspedisyon. Mababa ang sahod, mabagsik ang lamig, mahahaba at mapanglaw ang mga buwan, walang hintong panganib, hindi maipangako ang siguradong pagbabalik, subalit dangal at katanyagan kapag magtagumpay. Marami ang nagka-interes na sumagot doon sa palathala na iyon ni Ernest Shackleton. Ang iba sa kanila, ang habol nila ay karanasan at pananagumpay sa hamon. Mayroon ding mas desperado at ang habol ay sahod kahit mababa. Ang ekspedisyon na ito ay magastos at kung ihambing sa pera ngayon, ang halaga nito ay humigit kumulang sa 9 na milyong libong dolyar Amerikano. Isa pa, sa panahong iyon na 1914, 1914, ang ekspedisyon na ito ay kahalintulad ng paglalakbay sa kalawakan sa panahong kasalukuyan. Mapanganib, maraming hindi pa alam at nangunguna pa lamang ang mga taong pupuntang doon. Sa mga 5,000 aplikante, pinili ni Ernest iyong maliksi at masayahin ang disposisyon. Noong nagpresenta sa kanya si Alexander MacLean, isang surhano na manggagamot, tinanong ni Shackleton, "Magaling ba ang mga mata mo? Bakit may salamin ka sa mata?" Sumagot si MacLean, "Marami diyan ang mga mukha na mukhang hangal kung walang suot na salamin." Sa sagot na iyon ni MacLean, natuwa si Ernest at sumagot ito, "O siya, kung ganyan, sige, tanggap ka na."
Tinanggap ni Ernest si Leonard Hussey, isang siyentipiko, dahil tumutugtog ito ng banjo at segun kay Ernest, nakakatuwa at nakakaaliw ang kanyang itsura. Ang sabi ni Ernest noon, iyang siyensa o kahusayan nila sa karagatan ay mas maliit ang katuturan niyan sa akin kaysa kanilang pagkatao. Noong binalikan ni Ernest na inisa-isang sinuri muli ang mga kwalifikasyon iyong mga nauna niyang ibinukod, pinili niya ang mga mayroon ng mga karanasang magtiis sa mga inaasahan niyang makakasagupa nilang pagsubok. Isinali niyang pinili si Tom Crean, bagaman may reputasyon ito noon na manginginom. Ito ay dahil nalaman ni Ernest ang mga naunang karanasan ni Crean sa Antarctica at nalaman niya ang napabalita noon na pagligtas ni Crean sa dalawa niyang kasama. Doon sa instansyang iyon na sinalba ni Crean ang kanyang mga kasama, isinagawa niya ito ng solo niya. Isa sa mga ito ang kanyang hinila sa ulnas sa ibabaw ng yelo at noong kinailangang maghabol na sila ng oras upang mailigtas ang kanyang kasama na noon ay naghihingalo na, isinugal ni Crean ang kanyang sariling buhay sa pakikipagsapalaran niyang lumargang nag-iisa sa mapanganib na mga bundok na yelo para manguha ng tulong. Ang karaniwang paglalakbay noon sa distansyang kanyang tinahak sa lugar na iyon ay umaabot ng 5 araw, pero sanhi ng malubhang kalagayan ng kanyang mga kasama, isinagawa niya ang kanyang nag-iisang paglalakbay ng 2 araw lamang at tiniis niya ang pagod, uhaw at gutom ng walang alintana. Noong nalaman ni Ernest ito, hindi na niya pinakawalan si Crean. Inuna ni Ernest na binigyan ng pagkakataon ang mga mayroon ng karanasan sa mga barko ng pangingisda na nadestino sa pinakamalalamig na bahagi ng Hilagang Norte, karagatan sa pagitan ng Britanya at Norwego. Kinuha niyang kanang kamay niya si Frank Wild. Kilala na niya ito dahil nakasama na niya si Frank Wild sa una niyang ekspedisyon sa bapor na Nimrod. Nakasama niya itong naglakad ng humigit kumulang sa 100 na milya sa yelo at alam niya na nakakasiguro siya sa lakas at tibay ng loob ni Frank sa harap ng anumang panganib at kahirapan. Ang katotohanan niyan, bago pa ng kanilang pinagsamahan sa Nimrod na ekspedisyon, nakasama niya itong una sa ekspedisyon na Discovery na pinamunuan ni Robert Falcon Scott noong 1901, 1901. Isa pa, veterano na ito sa kanyang kaalaman tungkol sa Antarctica dahil nakapagbiyahe na naman ito noon na kasama ni Douglas Mawson sa kararaan lamang na 2 taon na ekspedisyon ng Aurora noong 1911, 1911.
May isa noong naidagdag na kabataang kawala. Ito'y palaboy na nagpuslit noong nagtago sa loob ng barko ng Endurance sa pamamagitan ng tulong ng kanyang kaibigang Amerikano na si William Bakewell. Lihim na nag-usap ang dalawa at isinagawa nila ang pagpuslit noong ang barko ay nasa Buenos Aires na. Ang pagkakatanggap noon ni William Bakewell ay sanhi ng pagkakasisante ng tatlong tao na orihinal na galing sa Inglaterra dahil sa salang ginawa, kung kaya nangailangan ang Endurance ng kapalit ng mga ito. Nag-aplikar noon ang dalawa na magtrabaho sa bapor at tinanggap ni Ernest si William. Subalit hindi niya tinanggap noon ang mas nakababatang si Pierce Blackborough dahil 19 lamang ang edad nito. 3 araw na sila noon sa biyahe noong natuklasan ni Ernest na naroon si Blackborough. Naipamalita sa mga sinulat na galit na galit noon si Ernest dahil sa panloko ng mga tao sa kanya. Inilapit ni Ernest ang kanyang mukha kay Pierce Blackborough at tinakot niya ito. Alam mo ba na malimit na may taggutom dahil kinukulang ang pagkain? At kapag may lagalag na natatagpuan, ay siya ang inuunang inuulam? Sumagot noon ang natakot na kabataan. Kaya lang po, mas madami silang makukuhang laman sa inyo, sir. Sa kabila ng kanyang galit, pinatawad ni Ernest ito at sinermonan niya ito pagkatapos siyang nagalit. Binigyan niya ang nanginginig noon na Pierce ng tungkuling gawain at pagkatapos ay inutusan niya itong pumunta sa kanilang kusinero para ipakilala ang kanyang sarili. Sa bandang huli, naging maigi ang kinahinatnan ng pagkakadagdag ng kabataang ito sa grupo dahil natanto nila na marami talaga noong gawain sa loob ng barko at kinailangan noon ang karagdagang trabahador. Naging masipag at mapagkatiwalaan naman ang katangiang abilidad ni Pierce. Kondisyon noon ng komite ng mga isponsor ng ekspedisyon na iyon na lahat ng mga miyembro sa ekspedisyon ay gagawa ng kanya-kanyang diary o araw-araw na nakasulat na ulat tungkol sa mga ginagawa nila araw-araw at tungkol sa kanilang mga obserbasyon. Nakalahad ito noon sa kanilang mga kontrata at kanilang ipapasakamay ang mga ito sa komite pagbalik nila sa kabihasnan. Maraming mga bagay na nailahad at naitala tungkol sa kasaysayan ng ekspedisyon na ito na nahango sa mga sinulat ng mga ito. Inatasan ni Ernest si Frank Wild na kanyang diputado, si Frank Worsley ang kapitan, si Tom Crean na noon ay nakabakasyon na opisyal ng Armada ng Britanya ang pangalawang opisyal, si Alfred Cheatham ang pangatlong opisyal, at si Thomas Ordalis na noon ay kapitan ng Royal Marine ng Britanya ang nagsilbing kasangguni at tagapayo tungkol sa motor at siya ring katiwala sa bodega ng kanilang mga baon at probisyon.
Anim ang nambuo ng grupo ng mga siyentipiko. Dalawa ang Surhano, sina Alexander MacLean at James McIlroy. Isang geologo o geologist na si James Wordie, isang biologo o biologist na si Robert Clark, pisiko o physicist na si Reginald James, at meteorologo o meteorologist na si Leonard Hussey. May kasama ding potograpo na si Frank Hurley at pintor na si George Marston. Si Lionel Greenstreet ang unang opisyal at siya ay nakuha para pampalit sa nauna na noong napili ni Ernest na nagpasyang bumalik bilang sundalo militar dahil sa naitaong pagputok ng digmaan. Si Robert Hudson ang nabigador na siya noon ang eksperto na tagabasa ng mga datos ng paglalakbay at nakakaalam sa nararapat na pagdadaanan ng bapor upang hindi sila malihis sa kanilang sadyang pupuntahan. Si Louis Rickinson ang unang inhinyero at si Alexander Kerr ang pangalawang inhinyero, si Henry McNish ang karpintero, si Charles Green ang kusinero. Sina Walter Ernest Howe, William Bakewell, Timothy McCarthy, Thomas McLeod, John Vincent ang limang marinero o able seaman. Sina Ernest Holness at William Stephenson ang tiga-asikaso ng apoy at taga-alaga ng kaldera sa bapor o tinatawag na fireman stoker, at si Percy o Percy Blackborough ang taga-sinop o steward. Dito natin puputulin ang pangalawang bahagi ng kasaysayang ito tungkol kay Ernest Shackleton at ang ekspedisyon ng imperyo na pagtawid sa Antarctica. Subaybayan ang mga pangyayari sa susunod na yugto.